Walang ibang kinikilala sa buhay si Shayne kundi pera, salapi at lahat ng bagay na may monetary sign. Hanggang sa nakilala niya si Reita, ang half-Japanese na napadpad sa Pilipinas dahil nagmahal ng mga Pinay ang dalawa nitong kabanda. Dahil humarang si Reita sa daraanan ni Shayne ay hindi rin ito nakaligtas sa mga kuko niya. Gumawa siya ng hocus-pocus para magkaroon si Reita ng utang sa kanya. Hanggang sa makita niya ang girlfriend nito. Sa isang iglap, parang gustong magselos ni Shayne. Parang gusto niyang kanya na lang si Reita kahit hindi na pwede. Umalma tuloy ang puso niya. Ah, screw the rules. She has money.